Mag-Google tayo, mag-Google Map. Mag-Google. Sana yung Pure Gold? Ayan ang Pure Gold! Yehey! Yehey! Ang Pure Gold! Nakita ko na! Yehey! <laughs> Kanina ko pa hinahanap yung Pure Gold na yan. At ngayon ay nakita ko na. Kasi dyan tayo kakaliwa. Papuntang Deparo. Pure Gold! Yehey! Oh, tignan, grabe paka-traffic dito. Ito sa mga ano, hindi alam yung sa mga tanker, mga PLI driver, mga bago, yung hindi pa nakapang-deliver sa ano, sa Block 46 Congressional Road Extension, Bagbaguin, 1421, Caloocan City, 171, PETRON. Ayan. Pag napanood nyo to, sure ball to mga, hindi kayo maliligaw. <laughs> Hindi kayo maliligaw nito mga kamutmot. Sure ball na to, sure ball. Kung sure ball. Dito sana, kung dito lang yung may Petron naman sana dito, di pa dito doon pa talaga sa kasulok-sulukan eh. Kasulok-sulukan tong ano na to eh. Multiple eh. Nag-iisang Petron nga lang daw to sabi nung receiver eh. Ayop na yan. Ayan, okay. Diretso lang tayo. Papunta dito sa ano. Dito papunta itong Camarin Road. Pagka diniretso natin yan, ano na yan? Papuntang bayan ng Novaliches na yan. Ito. Novaliches, Susano, Susano Road yun eh. Yung sa may palengke doon sa bayan, Novaliches. Pero kakanan tayo doon pagdating ng Bikas. Yun ang sabi nung ano, supervisor na kausap natin kanina. Kakanan natin. Pagdating natin doon sa may Bikas, kanan tayo. Diretso lang. Galing tayo sa Bartito, yung ano natin, dinadaan natin sa Bartito. Galing tayo ng ano eh, ng Amparo Petron. Putik yung Amparo na yun. Doon ako napunta, unang ano ko doon sa may ano, Mindanao Up, sa dalawa pala yun. Uy, shit.
Ito yung sinasabi niyang bridge. Yung bridge ba, yung ano, daanan ng mga tao. May pure gold kaliwa. Store diretso. Pag nakita yung Bikas, sabi nilang Bikas, tinatawag nilang Bikas. Ito, kanan. Tapos mag Global Oil, diretso lang. Pero yung pin location na yan, hindi natin susundin yan. Kasi hindi naman yan PETRON eh. Diretso lang tayo hanggang dito makarating tayo dito. Itong PETRON na to. Yan. Yan. Yan lang yung ano dyan, oh. Oh. Congressional. Yeah. Dead in na pala to ng ano, Congressional Road Extension. May PETRON ako nakita dito pero ibang ano na. Ibang address na yun. Saan na ba yun? Wala na. Pero malayo na eh. Ayun oh. Dito. Layo na. Ito. Bahay Pare Road naman to. Hindi na to. Ibig sabihin, baka masunod na ano, magpunta tayo dito sa ano, PETRON na to. Ayan oh. Malayo na yan ah. Shara Road na yan ah. Shara Road. Dadaanan ng Manufacturers Avenue. Dead in pala ito dito. Ng ano. Dito, yan. Congressional Road Extension. Dead in na pala yan dyan. Okay. Na, nangyari na. Hindi na mabante ah. Dito na lang tayo, mananghalian. Traffic talaga dito kahit nung ano, traffic dito. Nung nagbuburso pa ako. Ba, ano, yung Mr. Speedy. Mr. Speedy. Lapit naman, palipit tayo.
Pero pag galing naman kayo mga kamutmot ng ano, Quirino Highway, Novaliches Bayan, pwede na kayo doon sa Susano Road. Diretso na lang yun pagkagaling ka ng Susano Road. Diretso lang yun. Hanggang makarating ka ng Congressional Extension. Congressional Road Extension pala. Ito kasi galing tayo ng SM Fairview eh. Kaya di tayo dumaan ng Zabarte. Ay, traffic talaga. Oh, may Shopee na naman. Tapos lang yung order ko.
Turn left.
Oo nga, turn left nga. Traffic eh. <laughs> Nagalit. Nagalit eh. No? St. Clair College. St. Clair College. Ikot.
Alaminos siya. Ay, market line. GPO Gold ah. McDo, Jollibee, sabi ni Ja. Daanan ko, Ju.
Pating na talaga. Ito yung Camarin Road. Camarin Road to. Camarin Road. Tapos pagdating ng Bikas, kanan. Ito. Renew. Renew OR. Tata Ilio Barisan.
Grabe na yung Jollibee! McDo!
Turn right, then turn right. Turn right.
Diretsahin lang natin to kasi hindi mapin yung ano nila eh.
Turn right, then turn left.
PETRON na yun eh. Napakanan tayo, si Raulo. Hindi man tayo pupunta dyan sa ano na yan eh. Village na yan eh. PETRON yung... Oh, di yan. Nagkagulo-gulo ka na ngayon. <laughs>
Turn right, then turn right.
Sige, turn right mo yan. Ala.
Ano yung PETRON?
In 200 meters, turn right.
I-turn right pa pa yan.
Turn right.
Okay. Alright.
Turn left.
Alright.
Then, make a U-turn.
Alright. Alright. Okay, nandito na tayo sa ating location, pin location. PETRON.
Make a U-turn. Then, turn right.
Iyay ka. Okay, nandito na tayo. Hanggang dito na lang ang ating vlog ba to o ano? <laughs> Okay. Okay, dito na tayo mga motmot sa ano, PETRON. Ayan o. Wala namang ibang PETRON na dito. Ang kuan, ibang ano na yon, ibang address na yon. Kaya sure bull na ako, ito na yon. Okay, bye-bye.